Ito ay ang makahanap ng mommy para sa kanyang mga anak. O, bet ba ninyong mag-apply? O, kilalanin natin ha, itong pinag-uusapang online daddy at ang kwento sa likod ng Wanted, Perfect Wifey. Matipuno? Check. Magandang lalaki? Check. Mabait? Check. Mayaman? Check. Siya si Adonis Dizon o mas kilala bilang si Don. Daddy ng tatlong malulusog na mga anak. Kung titingnan, parang complete package na itong si Don. Pero may isa na lang daw kulang sa kanyang buhay. Si Don na currently single, naghahanap ng ilaw ng kanyang tahanan. Sa edad na twenty-three, inakala ni Don na nahanap na niya ang katuwang niya sa buhay nang siya'y magkaroon ng kasintahan. Nagbunga ang kanilang maiksing pagsasama ng kambal na mga anak.
Good morning!
Pero kakambal din yata ng kanyang good looks ang bad luck.
So tapos na kayo mag-prepare?
Dahil pareho pa silang bata noon ng nanay ng kanilang kambal, hindi sila nagkatuluyan.
Naghiwalay na kami agad. So wala kaming label, walang relationship na nangyari. And then after that, after one year, sinabi niya na may anak ako sa kanya. Kaya bin- no, dinala niya na sa akin yung mga kambal ng one year and three months. So hindi ko agad in-embrace yung fatherhood kasi hindi naman ako naniwala agad sa kanya na anak ko nga ito mga ito. So hanggang na-realize ko na anak ko nga sila dahil nakita ko naman sa pictures na kamukhang kamukha ko, lalo na yung isa dahil fraternal twin nga sila. So sabi ko, anak ko nga ito.
Pero ang hopeless romantic na si Don hindi sumuko. Sa pangalawang pagkakataon, muli siyang sumubok at sumugal para sa pag-ibig.
Kaya konti lang gagawin ko.
Masaya ang kanila namang naging relasyon. Pero gaya ng kanyang unang pag-ibig, hindi rin ito nagtagal. Nagkahiwalay sila ng kanyang pangalawang kasintahan. Pero pagkatapos ng pitong taon, muli siyang bumalik kay Don para sabihin sila'y nagkaroon ng anak. Nagbunga pala ang kanilang pagsasama noon ng isang anak na babae.
Binigay niya sa akin si Sabrina noong last year, nung nag-start na yung pandemic. So nag eight years old na sa akin si Sabrina, kaya nag-adjust pa kami hanggang ngayon.
Ang kanyang mga anak binigay sa kanya ng kanyang mga naging kasintahan. Kahit wala siyang ideya kung paano mag-alaga at magpalaki ng mga bata, ginawa ni Don ang lahat ng kakayanin para magpakadadi at mommy sa kanyang tatlong anak.
So ako, sobrang adjustment ang nangyari sa buhay ko dahil hindi ako ready talaga. So sabi ko nga, months bago ako nagbago, bago ko in-embrace yung fatherhood. Kasi hindi, dahil hindi ko naman alam kung paano magpalit ng diapers, hindi ko alam kung paano magtimpla ng gatas, hindi ko rin alam kung saan ako kukuha ng pambili ng mga damit nila. Yun, as a father, ang dami kong natutunan na magaganda para, para maalagaan ko talaga yung mga anak ko. Ah, hinog na yung kamatis.
Ang dating Don Romantico slash bad boy ng Tarlac City, naging lovable daddy. Naging hands-on si Don sa pagpapalaki kina Dart Lee, John Kill at Sabrina. Nagsumikap si Don para ibigay ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Kumayod siya ng husto at hindi nagtagal,
Welcome to our home!
nakapagpatayo si Don ng magandang bahay para sa kanyang pamilya at sariling bar and resto.
Nag-manage ako ng isang resto bar. Ako na yung napili nila para mag-manage. Tapos naging bread and butter namin. Doon na nag-start hanggang sa nagpatayo na ako ng sarili kong wine bar and cafe. Umalis na ako doon sa grupo. Uh, yung pinagbentahan nun, yun na yung inipon ko at pinadami ko para magkaroon kami at makapagpatayo ng bahay.
Unti-unting natupad ni Don ang mga pangarap para sa kanyang tatlong anak. Pero sa kabila ng magandang estado ng kanyang buhay ngayon, aminado si Don, hinahanap pa rin niyang magkaroon ng katuwang sa buhay. Ang mahanap ang magiging ilaw ng kanilang tahanan.
Importante ang magkaroon ng ilaw ng tahanan sa isang bahay or sa isang pamilya dahil yung sa pagiging ama nga, siya yung magiging katuwang mo sa pagdedesisyon, sa pag-aalaga, at sa pagpapalaki ng mga anak. So parang kailangan na kailangan yun sa isang pamilya.
Isang araw, naisipang i-post ni Don sa Facebook ang picture nila ng kanyang mga anak sa kanilang bagong bahay. At sa dulo ng caption, pabiro niyang sinabi ang "Wanted, ilaw ng tahanan" with fifteen thousand pesos monthly budget at may kasama pang benefits gaya ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth at life insurance.
Usually kasi sa isang bahay, pag bago yung bahay, picture ng family, may nanay, may tatay, bakit ako, tatay lang at mga anak? Siguro na-curious sila, asan yung nanay pala? Halos ganun yung comments. And then, yun nga, nakita siguro nila bigla dun sa account ko na, ah, kaya pala naghahanap siya ng ilaw ng tahanan. Yun, dun nag-start ang lahat.
Pinusuan at dinagsa ng mga comments ang post na ito ni Don at agad na nag-viral. Sa isang iglap, pinagkaguluhan siya ng mga girls, single man o kahit may mga asawa. Pati ang mga Becky, abay gusto ring mag-apply. Kani-kanya silang paandar sa mga comments, mapansin lang ni Don.
Para kay Don, ang simpleng post na ito ay nagbigay buhay sa namatay niyang love life. Nagkaroon siya ng pag-asa na isang araw, hindi imposible na mahanap rin niya ang kanyang magiging kabiyak. At ang maipapangako ni Don sa kanyang future, ilaw ng tahanan, hindi lang bahay at lupa, kundi pati buong puso niya ay ibibigay niya sa babaeng mamahalin siya at ang kanyang mga anak.
Tayo naman lahat mga tao may mga pagkakamali, no? Hindi man naging successful yung mga relationships ko dun sa mga nanay ng mga anak ko. Uh, ang nangyari ngayon, ang importante is magkakasundo kami uh, pagdating sa mga bata. Kasi sabi ko nga sa kanila, yung mga buhay namin second na lang sa future and welfare ng mga bata.
Pero para sa kanyang tatlong anghel, proud sila sa mga sakripisyo ng kanilang daddy. Wala na raw silang mahihiling pa sa kanilang super dad.
Si Daddy po ay malambing sa akin. Masarap po siya magluto. Naalagaan niya po kami. Binabantayan niya po kami ng mabuti. Di niya po kami iniiwan.
Masaya po ako dahil tinutulungan niya po ako sa pag-aaral ko po. Thank you po, Daddy. I love you.
Ang ating mga tahanan ay tumitibay, hindi sa kung sino ang tumatayong haligi nito o kung sino ang nagbibigay ng liwanag dito.
Thank you. Happy Father's Day. I love you.
Ito'y sa pagmamahal na nagpupuno sa puso ng mga taong nakatira dyan, kumpleto man o hindi, ang haligi o ilaw ng tahanan.